Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Nagsinungaling siya. Ang tunay niyang kailangan ay ang lakas ng loob na aminin na hindi ka niya kayang kalimutan. Habang nagtatago siya sa likod ng maskara ng kawalan ng pakialam, pakiramdam niya ay isa siyang impostor. Pinipilit niyang magkunwaring masaya kasama ang ibang tao, tumatawa at nagsasaya, ngunit ang kaligayahan na iyon ay peke, isa lamang palabas. Napapansin mo ito, hindi ba? Nararamdaman mo iyon nang lumayo siya sa buhay mo, pero sa katotohanan, lumalayo lamang siya sa sarili niyang katotohanan. Miss ka niya sa bawat sandali, ngunit nagkukunwaring wala siyang pakialam. Nasa isang siklo siya ng pagtanggi. Kapag bumagsak na ang gabi, kapag naramdaman na ang kalungkutan, kinukuha niya ang kanyang cellphone, ini-scroll ang kanyang mga social media, ginugugol ang mga oras sa pagtingin sa iyong mga larawan. Hindi siya nagsisend ng mga mensahe. Tanging nagmamasid, naalala ang haplos ng iyong kamay, kislap ng iyong mga mata, ang hindi maipaliwanag na koneksyon na inyong pinagsaluhan. Hindi mo ito nai-imagine, ito ay totoo. Ito ang mga pagkakataong hinahayaan niyang maramdaman muli. At ano ang brutal na katotohanan sa kwentong ito? Miss na miss ka niya tulad ng adik na sabik sa droga. Maari niyang subukang alisin ka sa kanyang isipan, ngunit ang bawat tawa mo, bawat tagumpay mo, ay nagpapaalala lamang sa kanya ng nawala sa kanya. Sa katunayan, nagtatago siya ng desperasyon. Isang desperasyon na hindi niya inaamin kahit sa kanyang sarili. Ang katotohanan ay natatakot siya. Takot na baka nakapagpatuloy ka na, nakahanap ng taong handang ibigay sa iyo ang hindi niya nagawang ibigay. Takot na baka ang inyong meron ay isang bagay na hindi na maibabalik. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Patuloy kang nagtatrabaho, lumalabas kasama ang mga kaibigan, tumatawa. Pero may kakulangan, hindi ba? Umaasa ka pa rin ng mensahe mula sa kanya. Isang bagay na magpapatunay na iniisip ka rin niya. Alam mong hindi lang ito imahinasyon mo, nararamdaman mo ang kawalan niya kapag ang mga alaala ay nagiging hindi matiis. Bawat kantang tumutugtog na dati niyong pinakikinggan ng magkasama, bawat lugar na dati niyong pinupuntahan, lahat ng ito'y nagpapaalala sa maaaring naging kayo. At alam mo na rin ito. Nasasakal siya ng sarili niyang pride, paralisado ng takot na magbukas muli. At habang tinitignan mo ang cellphone, umaasa ng sasabihin mula sa kanya, ang katotohanang tahimik ninyong dalawa'y patuloy na lumulutang sa hangin. Gusto niya sanang iba ang mga bagay-bagay, pero wala siyang lakas ng loob na kumilos. Kaya't lumilipas ang panahon, nagpapatuloy ang buhay at lumilipas ang pagkakataon ng muling pagkabalikan sa kanyang mga daliri. At alam mo na ito. Ang taong ito ay naglalaban sa kanyang sarili. Tila nagkukunwaring nakalimutan ka na, pero sa bawat pagdilim ng gabi, sumisikat ang alaala ninyong dalawa na may kasidhian na hindi niya kayang pawiin.
Habang natutulog ka, gising siya, inaalala ang bawat sandaling pinagsaluhan niyo. Inaakalang kaya niyang linlangin ang sarili, pero alam niyang hindi niya magagawa. Sinabi niyang ayos lang siya, pero ang totoo'y hindi. Pinapalipas ang oras sa ibang bagay at sinusubukang magpatuloy, pero ang presensya mo'y umaaligid pa rin sa kanya. Nakikipagsalamuha siya sa mga bagong posibilidad, para bang pinupunan ang hindi niya kayang makuha. At alam mong ganito dahil naramdaman mo noong nagsimula siyang maging malamig at malayo. Hindi kailanman nawala ang koneksyon, pero pilit niyang ikinakaila na mahulog kang muli rito. Hindi mo imahinasyon. Namimiss niya ang bawat tawa, bawat malalim na pag-uusap. Nagsisinungaling siya sa sarili niya kapag sinabi niyang ayos na ang lahat, na nagpatuloy na siya. Ang totoo ay naipit pa rin siya sa mga sandaling iyon, at pinapaso siya ng sakit ng pagkawala mo. Bawat araw ay isang panloob na pakikibaka, isang labanan sa pagitan ng kanyang mga hangarin at mga takot. Ang tunay na nararamdaman ng taong ito ay isang malalim na puwang na ikaw lamang ang makakapuno. Itinatago niya ito sa ilalim ng isang maskara ng kawalang interes, ngunit, sa loob, nagkakawatak-watak siya. Gusto niyang magkaroon ng lakas ng loob na magsimula muli, harapin ang katotohanan na ikaw ay isang tao na tunay niyang pinapahalagahan at hindi mapapalitan. Samantala, patuloy kang namumuhay ng iyong buhay, umaasa na siya ay gumawa ng hakbang. Napapansin mong nakatingin lamang siya mula sa malayo, walang lakas ng loob na lumapit. Naging ugali na ang malaman na pinapanood ka niya, ngunit hindi naglalakas loob na magpakita. Nanatili siyang tahimik, nag-aalangan, hindi alam kung paano magbawi pagkatapos ng mga nangyari. At ang katotohanan ay, habang dumadaan ang mga araw, ang pagkakataon na muling magkausap kayo ay unti-unting nawawala. Hindi hihinto ang oras para maghintay na gumawa siya ng hakbang. At alam mo na yon. Ang natitira ngayon ay maunawaan na walang gagawin ang taong ito, sa pinakamababa, hindi bago niya mapagpasyahan kung sulit nga bang isugal ang kahinaan na kailangan sa pag-ibig. Ang taong ito ay paulit-ulit na bumabalik sa mga sandaling pinagsamahan niyo tuwing siya ay nag-iisa. Sinasabi niyang ayos na siya, na nagpatuloy na sa buhay, ngunit sa totoo ay iniingatan ka pa rin niya ng may pagmamahal na hindi niya inaamin. Hindi niya malimutan kung paano ka tumawa, kung gaano kasarap ang iyong haplos. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nalulunod sa mga alaala na sinumpaan niyang kinalimutan na. Pinapanood niya ang mga lumang video, ginugugol ang oras sa pagpapabalik-balik ng bawat salita at bawat tingin. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit sa totoo lang, ang kailangan niya ay lakas para harapin ang kanyang mga takot. Mga takot na hindi niya alam kung paano ibahagi. Nagsisinungaling siya sa lahat, ngunit ang totoo ay ikaw pa rin ang may hawak ng malaking bahagi ng kanyang puso. Alam mo ito dahil sa ilang punto, naramdaman mo ang koneksyon na yon na malakas at hindi matatawaran. Naramdaman mo ito nang tumingin siya sa iyong mga mata at nakita niya higit pa sa isang tao. Nakuha mo ang kanyang ningning noong kayo ay magkasama. Hindi mo ito iniisip lamang.
Habang sinusubukan mong ipagpatuloy ang iyong buhay, ang taong iyon ay nakakulong sa isang ulit-ulit na pag-isip tungkol sa kung ano ang maaaring nangyari. Sinusubukan niyang magpakitang gilas, ngunit sa loob, ang sakit ng iyong kawalan ay tulad ng isang anino na hindi nawawala. Ang pag-uusap na iyon, puno ng mga pangako at ngiti, ay nangingibabaw pa rin sa kanyang isipan. Pinagsisisihan niya na hindi niya nagawang gumawa ng sunod na hakbang. Ang tunay na nararamdaman ng taong iyon ay isang halo ng pagmamahal at malalim na takot. Tinanong niya ang sarili kung may nararamdaman ka pa rin, kung iniisip mo pa rin siya tulad ng pag-isip niya sa iyo. Ngunit ang kanyang pride ang pumipigil sa kanya na gawin ang unang hakbang. Kaya sa halip na kumilos, nananatili siyang nakatayo. Pinagmamasdan niya, ngunit hindi siya sumasali, naliligaw siya sa mga pag-aalinlangan. Sa bawat mensahe na hindi ipapadala, sa bawat like na hindi niya binibigay, nagtatayo siya ng isa pang hadlang sa pagitan niyo. At ikaw? Samantala, patuloy mo pa ring iniisip siya. Patuloy na hinahanap ang mga mensahe na hindi ipinadala, ang mga dialogo na hindi niyo ginawa. Patuloy na tinatanong ang sarili kung naramdaman niya ang iyong naramdaman. Lumilipas ang oras, ngunit ang mga alaala ay hindi nawawala. Naalala mo pa rin kung paano siya tumingin sa iyo, kung paano niya pinapabilis ang tibok ng iyong puso. Ang intensyong iyon na mayroon kayo ay bihira at alam niyo ito. Ngunit parang walang may lakas ng loob na kumilos. Ang katotohanan ay, kahit na sa lahat ng pagtatangkang magpatuloy, hindi niya maatim na alisin ang bigat ng kung ano ang maaaring naging, at ito ang nagpapahinto sa kanya. Nagpapanggap siyang wala siyang pakialam, ngunit ang katotohanan ay siya'y pinipighati. Ang kanyang katahimikan ay sumisigaw ng katotohanang hindi niya kayang aminin. Tumanggi siyang harapin ang kanyang nararamdaman, subalit sa bawat oras na may nagkikita mula sa nakaraan, ikaw ang nasa isip niya nakatabi. At patuloy ang paglipas ng oras. Samantala, pinapanood ka niya mula sa malayo. Nakikita niya kung paano ka namumuhay, ngunit wala siyang ginagawa. Naghihintay siya ng tanda ng tapang na hindi dumarating. At kahit gaano pa siya magpumilit, ang totoo ay namimiss ka niya sa bawat sandali. Ang taong ito ay nakulong sa isang siklo ng mga alaala na kahit siya ay hindi kayang baliwalain. Sinusubukan niyang kumilos na parang ayos lang ang lahat, pero sa likod nito, nararamdaman niya ang isang kawalan na sumisigaw ng iyong pangalan. Habang natutulog ka, ang taong ito ay gising, muling binabalik ang mga sandaling hindi kailanman dapat nakalimutan. Siya ay nahihirapan sa hindi maalis na alaala mo. At alam niyang ganito nga. Sinasabi niyang naka-move on na siya, pero ang totoo ay hindi niya magawa. Lumalabas siya, nagpapanggap na nag-enjoy, pero sa pagtingin sa lungsod sa gabi, ikaw lamang ang kanyang nakikita. Naisip ka na niya habang dapat na ini-enjoy niya ang ibang kasama. Habang siya'y nakangiti at sinusubukang aliwin ang sarili, sa totoo'y nakatali siya sa isang alaala na ayaw siyang patulugin.
At alam mo ito dahil naranasan mo na ang sakit na ito. Napansin mong nagbago ang kanyang tingin kapag kayo'y nagtatagpo. Ang kislap na iyon ay nandyan pa rin kahit na pareho kayong umiwas mag-usap tungkol dito. Hindi nagkakamali ang iyong kutob, hindi mo ito iniisip lamang. Totoo ito. Maaaring subukan niyang itago, pero ang taong ito ay nananabik sa'yo. Ang brutal na katotohanan ay, kahit malayo, nararamdaman niyang ikaw ay naiiba. Sinusubukan niyang punan ang kawalan na ito sa ibang tao, ngunit walang sinuman ang makalapit sa kung ano ang mayroon kayo. Nagsisinungaling siya sa sarili niya, sinusubukang maniwala na hindi ka niya kailangan, ngunit sa kaibuturan, bawat mababaw na tawa ay isang hiyaw para sa isang tunay na bagay. Ang talagang gusto niya ay kilalanin na hindi ka niya makalimutan, na ikaw lang ang nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Dahil dito, ganito siya kumilos. Takot siyang magbukas. Takot sa kahinaan. Takot na baka hindi mo na siya mahal, na baka nakapagpatuloy ka na at nakatagpo ng mas mabuti kaysa sa kanya. At, dahil sa takot na ito, nagsasara siya, lumalayo siya, para bang sa paggawa nito ay maaari niyang alisin ang mga damdaming kinukonsumo siya. Samantala, nagpapatuloy ka sa iyong buhay, umaasa na maramdaman niya ang parehas na pag-asam na nararamdaman mo. Naroroon ka, hindi alam kung dapat kang lumapit o lumayo. Ramdam mo ang bigat ng kanyang mga aksyon, para bang ikaw ay nakatigil sa isang limbo na naghihintay ng kanyang inisyatiba. Ngunit ang katotohanan ay ang paghihintay ay naging isang masakit na routine. Hindi siya gumagalaw at ang oras ay lumilipas. Ngayon ang iyong pagkakataon na harapin ang katotohanan. Nasa isang sangandaan ka, at oras na upang magdesisyon kung ano ang gagawin sa alaalang nagliliwanag pa rin sa pagitan niyo. Alam mo na ito, pati na rin siya. Ang mga pagpiling gagawin niyong dalawa ay maaaring magdala sa inyo sa isang bagong landas o hayaan kayong manatiling nakulong sa kung ano ang sana ay naging. At ang tanong na naiiwan ay, magpapatuloy ba kayo sa parehong siklo o magkakaroon ng lakas ng loob na gumawa ng isang hakbang pasulong? Ang taong ito ay nabubuhay sa isang siklo ng pagtanggi. Habang sinasabi niyang tapos na, ang katotohanan ay natigil pa rin siya sa lahat ng inyong nabuo. Tinitignan niya ang telepono, iniisip ang pag-text sa iyo at, agad-agad, binubura ang lahat. Dahil natatakot siya. Takot na ilantad ang sarili. Takot na baka hindi mo na siya gusto. Nararamdaman niyang nawawala ang totoo sa pagitan niyo. Napansin mo na ba ito? Sa mga gabing dapat ay magpatuloy na siya, ngunit huminto siya upang tumingin sa mga lumang larawan, alalahanin ang mga sandaling inyong pinagsaluhan. At alam mo ito dahil hindi niya kayang magpanggap na hindi siya naalala ka. Ang pagsubok na makalimot ay isang laban na kanyang nilalabanan, ngunit laban sa isang kalabang alam lahat ng kanyang mga lihim. Sinubukan na niyang tahakin ang landas ng paglimot, ngunit ang mga alaala ay mapilit, tulad ng isang alingawngaw na hindi lumalaho. Nararamdaman mo ito noong kinailangan niyang harapin ang mga damdaming ayaw niyang harapin.
Lumayo siya, sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang totoo ay kailangan niya ng isang tulak. Kailangan ka niya upang sabihin na espesyal ang inyong pinagsamahan. Samantala, iniisip niya ang isang kinabukasan, kasama ka na hindi niya kayang aminin. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang halo ng pananabik at pagkabigo. Miss ka niya ng higit kaysa sa inaamin niya. Ang pakikipagkita sa ibang tao ay isang paraan ba upang punan ang kakulangan? Hindi. Walang maihahambing. Maaaring kasama niya ang iba, ngunit ang totoo ay walang sinuman ang makaabot sa kung ano ang naabot mo. Walang sinuman ang makakalapit sa kanyang tunay na pagkatao. Sinusubukan niya, ngunit ang iyong pagkawala ay kasing bigat ng isang bagyo. Samantala, patuloy kang nasa isang limbo, naghihintay ng isang senyas na kailanmay hindi dumarating. Pinapanatili mong buhay ang iyong mga pag-asa, ngunit ang kanyang katahimikan ay isang nakabibinging sigaw. Alam mo na iniisip ka pa rin niya. Noong naramdaman mo ang kanyang tingin. Para bang nakikipag-usap siya ng walang salita. Ngunit ang pride ay humaharang. Nakatutok siya sa larong ito ng huwad na mga anyo na hindi niya napapansin na nawawala na siya. At ang brutal na katotohanan ay ito, natatakot siya sa iyong magiging reaksyon higit pa sa takot niyang mawala ka. Nagtatago siya ng kalituhan na hindi niya kayang ibahagi. Hindi lamang ito tungkol sa nangyari sa inyo, ito rin ang bigat ng matinding damdamin na hindi niya alam kung paano haharapin. At sobrang abala niya sa pagtatayo ng mga pader na hindi niya napapansin na nag-iisa na siya. Samantala, nariyan ka, namumuhay ng iyong buhay, marahil ay sinusubukan pang magpatuloy. Ngunit ang mga alaala ay patuloy na bumabalik. Isang pamilyar na amoy, isang kanta sa radyo, at nahuhuli mo ang sarili mong hinahangad na sana'y makita niya ang nasa harapan niya. Totoo ang nararamdaman niya, ngunit ginagawa niya ang lahat upang ibaon ito sa ilalim ng ibabaw. At alam mo na ito. Alam mong hinahanap pa rin niya ang mayroon kayo noon, ngunit mas malakas ang kanyang takot na kumilos. Patuloy ang paglipas ng panahon at, kahit na naghiwalay na kayo ng landas, ang lahat ng nangyari sa pagitan niyo ay nanatiling nagliliyab. Ang taong ito ay lumalaban sa sariling alaala. Sinusubukan niyang kalimutan ang inyong mga pinagsamahan, ngunit ang totoo ay bawat alaala mo ay isang sugat na hindi niya magamot. Napapaligiran siya ng mga tao, sinusubukan magpanggap na malakas, ngunit ang kalungkutan ay sumisigaw. Habang natutulog ka, gising ang taong ito, isinasabuhay ang mga sandaling pinaghatian niyo, tulad ng mga ngiti mo sa pinakamadilim na mga araw. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo. Hindi totoo iyon. Ang talagang kailangan niya ay panahon upang makahanap ng lakas ng loob, lakas ng loob na harapin ang nararamdaman niya para sa iyo at aminin sa iba. Habang nagpapanggap siyang okay lang siya, nabubuhay siya sa isang siklo ng pagtanggi.
Nasa ilalim siya, pakiramdam ay isang basahan, nagkukunwaring ang ibang tao ay makakapuno sa puwang na iniwan mo. At alam mo ito dahil nakita mo kung paano siya tumugon nang binanggit mo ang ibang tao. Nararamdaman mo nang ilihis niya ang tingin nang mawala ang kanyang ngiti sa isang sandali. Ang totoo ay hindi ka nagkakamali. Hindi mo lang ito iniisip. Maaaring na-block niya ang iyong mga mensahe, ngunit dama pa rin ang koneksyon niyo. Isa itong hindi nakikitang linya na bumabalik palagi sa iyo. Ang masakit na katotohanan ay ang taong ito ay namimiss ka. Namimiss niya ang paraan kung paano mo siya naiintindihan, ang paraan ng inyong pagtawa ng magkasama, at ang kapayapaan na dinala mo sa kanyang buhay. Habang nalilibang siya sa ibang mga bagay, sa totoo lang, sinusubukan lang niyang takasan ang isang bagay na kinatatakutan niya, kung gaano mo siya naapektuhan. Gumawa siya ng ganito dahil sa takot. Takot na magbukas, na magpalantad, na sumugal at, sa huli, mabigo. Itinatago niya ito sa likod ng pagpapakitang walang pakialam, pero ang totoo ay natatakot siyang tuluyan kang mawala. Samantalang narito ka, naghihintay na magkaroon siya ng lakas ng loob, na tuluyang kilalanin kung ano ang mayroon sa pagitan niyo. Samantala, patuloy kang namumuhay sa iyong buhay, tinitingnan ang cellphone upang hanapin ang kumpirmasyon na nasa isipan ka pa rin niya. Itinatanong mo sa sarili mo kung iniisip ka niya. Nakabibinging katahimikan at pumapasok ang pag-aalinlangan sa iyong isipan. Siya ay nariyan, isinasabuhay ang mga alaala na inyong binuo, ngunit hindi alam kung paano ito harapin, kaya't nananatiling tahimik, isang anino sa sulok ng iyong buhay. At alam mo na ito. Lagi mong alam na, sa kabila ng lahat, ang taong ito ay preso sa sarili niyang sapot ng takot at kawalan ng tiwala sa sarili, habang ang kanyang damdamin para sa iyo ay hindi nawawala. Kaya't ang katotohanan ay ang ginawa niya ay isang akto ng karuwagan na nagtatago sa kalayaan. At sa kaloob-looban, ikaw ay naghihintay pa rin sa isang bagay na maaaring hindi niyo makuha. Ang taong ito ay nakikipaglaban sa isang bagay na siya mismo ang lumikha. Sinusubukan niyang limutin, pero bawat lugar na kanyang pinupuntahan ay nagdadala ng alaala mo. Ang totoo ay maliwanag pa rin sa kanyang isipan ang imahe niyong dalawa, kahit hindi niya aminin. Kinatatalo niya ang sarili niyang kumbinsihin na mas mabuti siya ngayon, pero sa kaloob-looban, ang kawalan mo ang sumasakmal sa kanya. Habang natutulog ka, ang taong ito ay nagpapalipas ng mga gabi na gising, iniisip ka. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, pero ito ay kasinungalingan. Ang tunay na kailangan ng taong ito ay lakas ng loob para harapin ang mga damdamin na itinatago niya sa likod ng pagpapakitang walang pakialam. At alam mo ito dahil naramdaman mo na noong sinasabi niyang okay lang siya, ngunit malinaw na hindi totoo iyon. Napansin mo ang pag-aalangan sa kanyang mga mata, ang paraan ng kanyang pag-iwas sa pagsasalita, na parang nais niyang lumayo sa iyo. Hinding-hindi ka magkakamali sa iyong intuisyon. Hindi mo lang iniisip na, sa kaibuturan, nagmamalasakit pa rin siya. Ang taong ito ay nakakaranas ng halo ng pagkamiss at pagsisisi.
Miss niya ang iyong haplos, ang iyong ngiti, ang lahat ng mga tunay na bagay sa pagitan niyo. Iniisip niya ang lahat ng mga pag-uusap na hindi na masasabi, ang mga paumanhin na marahil ay hindi na mabibigkas mula sa kanyang bibig. Nagpapanggap siyang malakas, ngunit sa bawat pagkakataon na makakita siya ng anumang bagay na nagpapaalala sa iyo, bumibiyak ang kanyang puso. Sinasabi niyang inagpapatuloy na, pero ang totoo, nakulong siya sa isang walang katapusang siklo. Sinusubukan niyang hanapin ang parehong koneksyon sa ibang tao, ngunit wala nang makakapantay sa iyo. At ito ay mas nagpapainis sa kanya. Tumakbo siya, pero ang totoo ay hindi niya magawang burahin ang kanyang nararamdaman. Ang tunay na nais niyang takasan ay ang kanyang sarili, ang kahinaan na ipinamalas mo sa kanya. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay. Maaaring sinubukan mo nang mag-move on, ngunit paminsan-minsan ay bumabalik ang alaala niya. At tinatanong mo ang iyong sarili kung naaalala ka rin niya. May kirot sa puso mo kapag napagtanto mong siya ay nagsusubok magsimula ulit, habang ikaw ay nananatili sa pag-asa na balang araw ay kikilalanin niyang tunay ang kanyang nararamdaman. Nakita mo na kung paano siya tumingin sa iyong mga larawan sa social media. Ang paraan ng pagtingin niya sa mga nakikipag-ugnayan sa iyo, na parang nasa isang labirintong damdamin na siya mismo ang lumikha. Ang taong ito ay nababalisa. Nais niyang sabihin sa iyo ang lahat ng kanyang nararamdaman, ngunit pinipigilan siya ng kanyang pride. Ang takot na hindi magiging sapat, na hindi siya ang iyong kailangan, ang nagpaparalisa sa kanya. Lumalayo man siya, ang kanyang isipan ay patuloy na bumabalik sa iyo. At alam mo na ito noon pa. At kung bumagay ito sa iyo, huwag hayaang mamatay ang mensahe na ito dito. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang kampanilya para hindi ma-miss ang susunod na mga video. Ibahagi ito sa taong kailangan niyang marinig ito. At mag-iwan ng like kung naramdaman mo ang katotohanan nito sa iyong dibdib. Magkita-kita tayo sa susunod.